Hey guys, para sa may kulang ten thousand na presyo ngayon, itong si Poco M seven Pro five G, ang isa sa pinakapanalong smartphone ngayon twenty twenty-five. At maraming smartphone guys ang sasagasaan ni Poco dito kung hindi po iiwanan nila Infinix at nila Tecno at ng ibang mga smartphone brands, yung Helio G ninety-nine sa mga kulang ten thousand po na mga presyo. Isang bagong smartphone po guys na lumabas ngayon twenty twenty-five na merong five G rin po na network sa kulang ten thousand na presyo is itong si Nubia Neo three five G. Ang problema guys is hindi po ganun kaganda yung kanyang camera at naka-I P S lang po yung kanyang display. Dahil ang focus po ng smartphone na to is sa mga gamer po talaga. At para sa akin guys, mas pipiliin ko po ang AMOLED display saka yung mas magandang camera compare po sa merong trigger button. Dahil kung usapang performance lang, eh sigurado magugustuhan nyo ang Poco M seven Pro five G kung mahilig po kayo sa may Call of Duty Mobile. Mamaya guys, malalaman nyo kung bakit. Actually, nag-sale pa nga po yung smartphone na to ng kulang eight thousand lang. At napakaganda po ng smartphone na to guys kung makukuha nyo po sa ganung presyo pagka po nakasale siya. Dahil kung sa S R P po natin siya bibilin, eh masyado po siyang mahal. Kaya mas okay po guys, sa may discounted po natin siya makuha. Saka sa pagkakaalam ko, itong Poco M seven Pro five G, is sa may Shopee pala naman siya available. At wala pa rin po siya sa mga, sa mga mall. Kaya kung sakali man pong balak nyo pong bili ng smartphone na to, eh makakakuha po talaga tayo ng discount. At dahil din po sa may voucher. Isang laging kulang po sa mga Poco ng mga smartphone guys is lagi pong pangit po yung mga camera nila. Especially po dito sa mga budget segment. At walang halong hype guys. Napakalaking improvement po ng Poco M seven Pro five G pagdating po sa kanyang camera ngayon. Kung dating laging mataas na megapixel lang po yung Poco si Poco dito, is ngayon po guys is meron po siyang fifty megapixel lang. Pero naka Sony I M X po siya ng camera. Kaya ma-appreciate nyo guys ang Poco M seven Pro five G kung gusto nyo rin po ng magandang camera sa ganitong klase ng presyo. Kahit madilim po guys, maganda pa rin po yung kuha niya. At magandang i-compare po ito sa may Tecno Camon forty paglabas po niya. Kaya dito pa lang sa may camera niya is one point na agad yan. Siyempre isama na rin po natin yung kanyang display. Dahil sigurado na rin po na maganda yung kanyang display na merong AMOLED one twenty hertz sa refresh rate at naka H D R ten plus pa. Tapos meron pa po siyang Corning Gorilla Glass na protection sa may display. Kaya two points na po para sa akin. Ito si Poco M seven Pro five G. Ang problema lang po talaga guys sa mga Poco ng mga smartphone para sa akin is masyado po rin po silang maraming mga bloatware na mga naka-install dito. At ang masakit lang po dito is hindi pa rin po natin pwedeng tanggalin itong mga Google application na mga hindi naman natin kailangan. Pero yung ibang mga Xiaomi na mga application guys, eh pwede po siyang tanggalin. Pero itong mga Google, eh hindi po natin siya pwedeng i-disable. Sa design naman po niya guys is medyo hindi po ako nagagandahan dito sa may two-tone design niya. Mas okay pa sana kung buong plain silver po yung likod niya or buong meron po siyang design.
Para po kasi ang cheap niya at mukhang mumurahin yung design ng Poco M seven Pro para sa akin. Compare po sa ibang smartphone, sa halagang eight thousand din. Pero pagkakamalan mong fifteen thousand, dahil po sa napakagandang design. Pero itong si Poco M seven Pro five G nga guys, is parang nasa, para bang nagpa five thousand lang po yung kanyang design. Pero yung kanyang specs, ay mga nasa higit ten thousand naman. Compare naman po sa ibang smartphone na pang fifteen thousand nga yung design. Pero yung kanyang specs is parang pang five thousand lang. Tulad po nung kanyang processor na merong Dimensity seventy twenty-five five G na processor. Same po yan guys, ng Infinix Note forty Pro Plus five G na merong fourteen thousand na S R P. Magandang pang Call of Duty Mobile itong processor niya. Di nakakapagtaka, mataas po yung kanyang graphics at mataas po yung kanyang frame rate. Mas mataas pa po compare kila Nubia Neo three five G at Nubia Neo three G T na mas mahal po sa kanya. Pero guys, ang isang pinagtataka ko po dito kay Poco M seven Pro five G, isang baba po ng kanyang G P U score dito sa kanyang AnTuTu score. At pagka po tinignan natin yung AnTuTu score po sa may G P U ng Nubia Neo three G T, I mean Nubia Neo three five G, eto po siya guys, mas mataas po siya. Pero sa kanilang actual na gameplay sa may Call of Duty Mobile, saka sa kanilang settings, eh mas maganda po ito, itong si Poco M seven Pro five G. Saka sa pagkakaalala ko guys, una ko po nakita yung processor ng Poco M seven Pro five G is kila Tecno Camon thirty five G at Infinix Note forty five G. Doon ko po siya unang nakita. At medyo maganda na po agad yung kanilang mga settings doon sa may Call of Duty Mobile. Na dapat sana is mas optimized po yung mas lumang version ng mga Dimensity dahil na medyo mas malakas sila. Pero compare po dito na medyo mas mahina siya at mas bago, and nakakapagtaka po na mas maganda pa po itong bago ngayon. Pero hindi ko alam guys, nagtataka lang naman ako dyan. Ang pinagbabasihan ko lang po dito is yung kanilang G P U score sa AnTuTu po nila. Dahil mas mahina nga po sa kanyang score at mas malakas to. Pero sa may actual na gameplay natin, eh mas maganda po ito compare dito. Kaya kung Call of Duty Mobile po ang hilig yung laruin, eh isa po itong si Poco M seven Pro five G sa pinakasulit po na makukuha natin. Sa less than eight thousand or even sa may less than nine thousand pagka po nakuha natin siya ng discounted. Kaya kung sakali man po guys, naghahanap po tayo ng budget gaming phone din, kay Poco M seven nyo lang po guys makukuha yung ganyang klase ng specs ngayon. At lalo pa guys kung makukuha pa natin yan sa discounted na presyo. Dahil kilala nyo naman guys si Poco, madalas po yung mag-sale at madalas po sila magbigay ng mga discounted. Katulad po guys ng Poco M six Pro, dati po siya nagsisale ng around eight thousand. Pero nga guys, nung papalabas na po ang Poco M seven Pro, is nagsisale na lang po siya ng around seven thousand na lang. Minsan nagsisale pa nga po siya ng around six thousand. At hindi malayo guys. Itong Poco M seven Pro, pagdating po ng ber months or pagka magpapasko na, eh siguradong bagsak presyo na rin po itong Poco M seven Pro. Saka isang napansin ko lang po guys, itong specs po ng Poco M seven Pro five G, eh medyo hawig po siya ng Redmi Note fourteen five G na merong fourteen K naman na S R P.
Halos same specs po sila ng Poco M seven Pro. Ang lamang lang po ni Redmi dito is yung mataas na megapixel sa may camera. Pero overall guys, eh halos same specs lang po sila. Pero napakalaki po ng minura nitong si Poco. Kaya kung sakali man po guys ay hindi po sasabay sila Infinix, saka sila Tecno, sa ganitong klase ng specs po ng Poco M seven Pro five G ngayon, sa kulang mga ten thousand na presyo. Eh alam niyo na po guys, ang pinakamagandang smartphone na makukuha natin sa kulang ten thousand po na presyo ngayon. At lalo pa nga po na nagkakaroon po siya ng malaking discount. And yun lang po guys, nakakagulat lang po ito para sa may less than ten thousand na presyo ni Poco, eh napaka-solid po ng kanyang specs or balancing specs sa ganitong presyo po. Magandang camera, magandang display, magandang processor na naka five G rin syempre. At hindi rin po mabibitin sa may Android update dahil nga po aabutin pa po siya ng ilang taon. Yung forty-five watts sa charger guys, sakto lang po yan. HyperOS lang po talagang tagilid dito dahil masyado po siyang baggy at napakarami po niyang mga bloatware. Pero overall guys, ay napaka-solid po ng smartphone na to para sa akin. May link po tayo sa may comment section kung gusto niyo pong umorder ng smartphone na to. Palike na lang po kung nakatulong yung video natin. Thanks for watching!